Like the kitty in the house, we sing meow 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 meow. Like the cutie on the prowl, come on meow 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 meow. Like my heart is beating out, fascination of your smile. Whatever you do, I do meow meow meow.
Oh, your love.
Tulog ka na, Teddy! Ha? Bait-bait naman yan paliguan. Tulog na yan. Ay!
Inantok siya, no?
Matutulog na daw siya.
Grabe.
Sleep na raw siya.
Gigising yan.
Banlaw na, banlaw. Ako po ay magdi-deworm gamit ang buto ng kalabasa at saka ng luya. So, binlend ko lang siya guys. Tapos, nilagay ko lang siya dyan. At magdi-deworm na ako ngayon ng aking mga chikiting. So, ayan po sila guys. I-deworm ko na sila. Kaka 1 month old pa lang po nila. So, kailangan na silang i-deworm after nilang maligo kanina. So, pagkatapos maligo, i-deworm ko na sila. Uy, deworm na tayo. Mag-i-start po akong mag-deworm sa kanila kapag nag 1 month old na sila at saka nag-i-start po akong magpaligo sa kanila kapag 1 month old na rin sila. Come here, baby. Deworm, deworm. Hi! Ikaw muna. Deworm na po kami. Deworm tayo na. Tapos na. Yay! Tapos na po. Ganun lang kabilis. Diba? Diba na? Ganun lang kabilis na. Punas! Done na, done na. Done na po. Oh, ang iba naman, ang iba naman. Si Bobong next. Deworm tayo, Bob.
Tapos na, tapos na. Yay! Yay! Tibag ng mga kulit. Ganun lang po mag-deworm gamit ang buto ng kalabasa at luya. Organic deworming. Safe po yan. Walang overdose. Done na po. Done na po. Done na po. Si Mikmik ang next. Tapos na. Tapos na po. Next. Next natin si Teddy. Si Teddy. Done na, done na. Tapos na. Bilis na. Ganun lang. Kasimple, mama. Ay, grabe naman yan. Next natin si Gray. Si Gray. Sige na, nak. Huwag mag-away. Done na, done na, done na. So, ayan na guys, yung organic deworming ko. Ilalagay ko siya ngayon sa freezer kasi para umabot siya ng 2 weeks. Pag tumigas na siya at naging ice na, nilalagyan ko lang siya ng water para kung gagamit ako ulit, konting water lang naman, madali na siyang matunaw. At least, abot siya ng 2 weeks. Yan na sila guys. After natin silang ma-deworm, tulog na ang mga bebe. Sleep na. Sleep na.